Hello everyone! For today's video, ipapasyal ko kayo sa Cagsawa Ruins Park. Ayan, napakaganda dito guys kasi this Cagsawa Ruins is, ayan, napaka-famous nito. Ayan, all over the world. Ayan. Shout out dyan sa mga viewers nitong premiere and sa mga mag-replay nitong video. Ayan, thank you. Just in case di pa kayo naka-subscribe sa aking channel. Ayan, pa-subscribe naman please and pa-like naman this video. Thank you. Ayan, sabi ko nga kanina, nandito tayo ngayon sa Cagsawa Ruins Park. Ayan. Although mainit nung nagpunta ako dyan, around 2:30 p.m., tirik ang araw, pero malamig yung simoy ng hangin kasi, yan nga, as you can see, diba? Ang dami niyang puno sa paligid. Ayan. Yan guys, yung ruins. Ayan, yung bell tower, yung kampana. Ayan, ayan, alam nyo ba guys na yun na lang na kampana na yan ang natirang nakalitaw kasi nung napakamatinding pagsabog ng bulkan, 1814, ayan, halos nalibing yung buong simbahan sa nabaon yung buong simbahan dyan sa, ayan. And yan na lang yung natitirang nakalitaw, yung kampana ng simbahan na yan. Ayan. And during that volcanic eruptions, marami din kasama ng nalubog na simbahan yung mga tao din na kasalukuyan nagsisimba noon. Ayan. Napakalawak ng guys, napakalawak ng kanyang place. Ayan. And napakagandang pasyalan to ng mga pamipamilya. And hindi lang pamilya, magkakaklase. Kagaya nitong nakikita nyo guys, siguro mga mga fine arts or architecture students na nagpe-painting sila. Siyempre, ang kanilang subject, yung Mayon Volcano or the bell tower, the church bell tower. Ayan. Sa mga bago pa lang sa aking channel na hindi pa nakasubscribe, please sana yan, pasubscribe naman po ng aking channel and palike naman.
Po this video. Thank you. Ayan. Sa mga kaka-tune in pa lang sa aking premiere, andito tayo ngayon sa Cagsawa Ruins Park, which is located in Busay, Daraga, Albay. From my place, siguro ano lang to, about 45 minutes to 1 hour. Isang sakay ng tricycle and then jeepney. Ayan. Sana ano <laughs> guys, sana magustuhan nyo tong aking video. Yan. And sa mga taga Bicol na hindi pa nakapunta dito, ayan, recommended ko tong place na to. And yan, sabi ko nga, napakasikat nitong ano, Mayon Volcano with the Cagsawa Ruins. Yan, itong Cagsawa Ruins kasi, ayan nga, nagitong, minsan nasa postcard to, yan. And sa mga lessons natin sa Sibika at Kultura ng elementary tayo, isa to sa, yun nga, pinakamagandang tanawin sa Albay. Ayan. Kaya yung mga tourists from different parts of the Philippines or even from abroad, tourists from abroad, isa talaga tong Cagsawa Ruins sa kanilang pinupuntahan. Isa sa kanilang itinerary. Ayan. Siguro guys, nakikita niyo dito yung mga naglalakihang bato na yan. Alam niyo ba na yung mga batong yan, galing yan sa ano, mismo sa bunganga ng Mayon Volcano. Nilawa ng mga past eruptions niya. Ayan. Ayan, sa paligid pala niyan guys, ayan, marami dyan makakainan. And bilihan ng mga souvenirs, pero just in case gusto niyo magbaon, pwede rin naman kasi hindi naman bawal magdala ng pagkain dito. So, pwede kayong mag-picnic dito sa grounds niya. Magdala lang kayo ng picnic mats, diba? Ayun. Kung ayaw nyo naman magdala ng pagkain na, meron naman makakainan dyan kasi, yun nga, sabi ko nga, maraming makakainan dyan. Ayan. Ayan, kagaya Ng ano bang pangalan nito? Yan, kagaya nitong Cocoy's Food Garden. Ayan, napaka marami kayong pagpipilian dyan ng pagkain. Bicol's Cuisine or yung mga lutong Bicol. Meron dyan ng Bicol Express, may laing dyan, may pinangat. Ayan, and yung mga lutong bahay, and iba pang lutong bahay. Ayan. And syempre, masarap kumain dun kasi dahil nga dyan sa napakagandang view ng Mayon Volcano. Ayan, alam nyo ba guys, kahit halos araw-araw ko itong nakikitang Mayon Volcano dito sa amin, naa-amaze pa rin ako lagi. Naa-amaze pa rin ako lagi dito sa Mayon Volcano kasi yun nga, iba't ibang ano niya, forms. Minsan na natakpan siya ng ulap pero maganda pa rin. Minsan na basta, yun nga, kakaiba siya. <laughs> Ayan. Ayan, andito na tayo ngayon sa Cocoy's Garden. Ayan. Merong ano siya dito guys, merong entrance, pero 20 pesos lang naman. And itong 20 pesos na yan, meron ka ng libreng feeds ng ano, isda. So, merong sa unahan yan, merong pond wherein you can ano, feed the fish. Ayan. Yung entrance fee na tong 20 pesos, syempre yan, for the maintenance of the place, kasi siguro this one is private owned ng isang ano, ayan, privately owned. Ayan, private na yung may-ari niya, so ayan. To maintain the place, kailangan talaga yan. Merong ano, <laughs> merong entrance fee. Ayan. Siguro nagbabayad siya sa landscapers, yan, sa gardeners na nagme-maintain ng plants. Ayan. Ito, yung mga plants dito, bago pang, mga halos bago pa lang tinanim. So, siguro tong place na to, bago pa lang. Ayun. Siguro pag in full bloom na, yung mga bulaklak, yung mga halaman, napakaganda na siguro to guys. Ayan. Napakagandang tingnan na siguro. Ayan.
Shout out sa mga naka-tune in pa rin sa premieres na to, sa premiere na to. Yan. YT friends from all over the world. Yan. YT friends from Canada, from Japan, from Australia, from Indonesia, of course, from USA and UK and Germany. Shout out to you guys. And before I forget pala yan, shout out din sa ating mga friends from YT friends from the Middle East. And thank you for your support guys sa aking channel. Ayan guys, kanina yung sinasabi ko sa inyong pond. Yan, na pwede kayong mag-ano dyan, mag fish feeding. Ayan. Sa mga nakatune in pa rin sa aking premiere, thank you po. Salamat talaga sa inyong support sa aking channel. Sa mga late tuners po dyan, yan. Andito po ako ngayon sa Cagsawa Ruins Park. Ayan. Isa sa napakagandang tanawin nga dito sa Albay. Ayan. I-try nyo rin pumunta dito guys, just in case mapadpad kayo di ba, dito sa Bicol. Ayan. Bisitahin nyo tong Cagsawa Ruins Park. Ayan. Napakaganda niya. Nakaka-relax yung kanyang tanawin. Ayan. Nung nagpunta ako dito guys, wala pang gaanong tao kasi yan, 2:30, halos magki 3 o'clock. Sobrang init pa kaya hindi pa siya gaanong matao. Nung pauwi na ako, mga 4 o'clock, 4:30, ang dami ng tao niyan guys. Ayan, ayan. Pwede kayo dyan mag fish feeding. Mga ano yan guys, mga tilapia and meron ding ano dyan, koi. Koi fish. Ayan.
And yan, nakikita niyo ba yan? Sili. <laughs> Yan. Giant sili. Pwede kayo magpa-picture dyan kasi merong upuan dyan. Ayan. Parang yan yung trademark ng ano, ng mga Bicolano, mga taga Bicol, sili. Ayan. Well, sa mga nakaabot po sa dulo ng video to, thank you po. Sana po supportan niyo pa rin yung aking channel. Patuloy kayong magsuporta sa aking channel. And this is your host, Maria G. Now saying thank you and sana po lagi tayong mag-ingat and mag-ingat lagi yan. And stay happy always. Bye for now!